Rosa. Ingna sila daan, Rose, na dili pwede magdungan og uli ha. Puli-puli gid sila og uli. Ay, salamat na ko helper nakita.
Ngana? Taga man na?
Red.
Dalaga?
Mga bata pa na.
Mga disi pa, dili.
Busy siguro.
Taga dire, Tagum?
Ganito eh, igsuon sa amuan dati po nakatabang. Igsuon og igagaw.
Pero dili taga Davao.
Taga Tambubong.
At Tambubong. Duha ka buok isa.
Duha.
Ah. Magsuon? Dili.
Magigagaw.
Ah, okay ra.
So kana sila mga buutan na. Katong kanang nag-refer na katabang ng kadugay sa mua na.
Ah,
Sa mua na nagdalaga hantod na minyo.
Okay kayo eh.
Ano na isa kaning manghod niya pa eskwelahon siguro na ko na.
Do.
Para paghawa diya sa mua di na sa mga tabang.
Itaw.
Ka-apply na sa gwapo nga trabaho. Mga eskwela siya.
Ay, kata.
Ako'y yawa. Galig ba kasi kailangan siya na.
<laughs> Oh, Tagum hi. Tagum hi. Tungas na may Tagum. Tagum na, tuwara.
Wala ko ilhanan basta mulampas na 80 ako ang dagan mas hindi ko matanaw speedometer.
Oo.
Mamutingog na to.
Ah,
Pana ko na. Para dili mo overheat.
Ah. Wala ni generator.
Sa generator.
Ano mo nagtubig ba wala?
Transitor.
Ay, transitor ay. Generator no.
Generator. Ano na, brown out. Gamit ang generator.
<laughs> Ah, ni mo nabot kaming Tagum. Tagum na.
Kana sa una diha, sa wala pa na matukuring building. Garden na, naay garden akong lola diha sa una.
Oo.
Diha ako nakatuog garden garden. Ako tiguna sa garden sa akong lola. Suhulan ko. La, dula ko computer la. Sige, gunahin sa na diha kay tagaan ta kag 20. Gunahan ako ang garden sa akong lola.